Exciting na backyard cooking ang lulutuin natin ngayon ay dahil inspired siya ng mga Bicolano, tol.
Ayan, tol. Akala ko pupunta tayong Bicol eh.
Hindi, nagkataon lang sakto kasi na parang medyo Bicol Express ang lulutuin natin ngayon.
Mm.
Pero hindi siya totally Bicol Express, tol. Tawagin natin siyang spicy taba ng baboy sa nagmamantikang gata na may inihaw na liempo. Haba, no?
Parang ang dami nating gagawin <laughs> ngayon, tol ah.
Talagang marami dahil marami din ingredients.
Yan.
Meron tayo dyan liempo ng baboy, meron din taba ng baboy, meron din pula at saka green na sili.
Mm-hmm. Yan.
Tapos yung mga panggisa natin dyan, tsaka sitaw ang gagamitin natin gulay, tol.
Sili, tol.
Sili, favorite mo yan.
Favorite, <laughs> favorite ko yan. Ano ba una natin gagawin dito, tol?
Mild lang. Diretso na agad tayo. Yung liempo kasi natin, tol, wala tayong nilagay na marinade dyan.
Okay.
Asin at paminta lang. Walang kahit anong fancy na ingredient dyan kasi ang kukuhanin natin lasa naman is yung sa gata ng Bicol Express natin.
Mm-hmm. Yun. Eh, bago natin ihawin yan, tol, papabaga muna ako.
O sige, magpabaga ka na tapos umpisa na natin.
Sige, tol. Tol, ready na to, tol.
Okay na?
Ayan na, ang init na nito.
O ito na.
Mm.
Pwede natin isalang itong liempo na merong salt and pepper, tol. Ihawin na natin, mga kabs. Tapos mamaya yung Bicol Express sauce.
Bicol Express sauce.
Mm-hmm.
Isipin mo, ay niluluto natin ngayon, Bicol Express. Di ba sa South yun?
Mm. Oo.
Tapos iihaw. Ihaw na!
<laughs> Akala ko North South Border pala yun.
<laughs> South eh, di ba? South.
Oo, tama, tama.
Uh, ihaw na!
So ito, <laughs> lagay natin dito, tapos ihawin natin ng mga fifteen minutes.
Yeah.
Balikan natin mamaya.
Babalikan natin yan.
Let's go! Naihaw na nga natin at nahiwa-hiwa ng maliliit itong liempo na inihaw natin kanina. So ready na tayong gumawa ng mala Bicol Express na sarsa, spicy ginataang taba ng baboy. Umpisahan natin sa taba ng baboy. Hindi tayo gagamit ng kahit anong mantika. Pagmamantikain natin yung sariling taba nito. At habang hinihintay natin magmantika yung taba ng baboy, gamitin na natin itong mga sili natin. Meron tayo ditong siling green. So para kakaiba lang at mas lumabas yung katas, eh iga-grinder na natin siya. Rekta. Kung yung typical na Bicol Express ay hiniwa-hiwa, ito naman yung chop version o grind version.
Ito yung ilalagay natin sili mamaya. At kapag nagmantika ng ganyan yung mga taba ng baboy, pwede nating iusog dito bang konti dahil magigisa tayo sa kalahating parte ng kawali natin. So bago tayo maggisa, lagyan muna natin siya ng butter pampadagdag din ng lasa to. Medyo maraming mantika ang inilabas ng ating taba ng baboy. At kapag medyo natutunaw na yung butter, pwede na tayo maggisa. Unahin natin sa luya. Tapos sunod natin yung bawang. Lutuin lang natin ng konti yung bawang. Tapos ilagay na natin yung sibuyas. Next naman, hindi karaniwang nilalagay ito sa mga Bicol Express, kaya hindi talaga legit Bicol Express to. Kumbaga may twist tayo, lagyan natin ng kamatis. Tapos importanteng kasama sa pampalasa, yung bagoong alamang. Mga tatlong kutsarita lang. Tapos gisahin lang natin yung kalahati ng kawali bago natin pagsamasamahin lahat. Yan, pagkatapos ng ilang paghalo-halo, eh, pwede natin pagsamahin yung baboy at saka yung mga pinanggisa nating aromatic. Pagkatapos ng dalawang minutong paghalo-halo nitong ginigisa nating baboy, eh maglagay muna tayo ng konting sili. Ito yung ginrind natin kanina. Konti muna dahil yung iba mamaya kapag may sarsa na siya. Ngayon naman, lagay na natin yung pangalawang gata. Ito yung hindi malapot version. So yung pangalawang piga ng gata, ito yung magsisilbing pampalambot ng baboy natin at pangsabaw ng konti. Hintayin lang natin mabawasan yung sabaw hanggang sa lumambot yung baboy. Tapos mamaya, eh, palalaputin natin ng konti dun sa malapot na gata, yung unang gata. Pagkatapos ng sampung minuto mga Kabs, nag-reduce na yung sabaw niya kaninang nilagay natin. Oras na para ilagay yung unang gata o yung malapot na version. Nandito na talaga yung lasa ng gata. Hulog na natin. Tapos isabay na natin dyan yung sitaw para medyo lumambot na yung gulay natin. Dagdagan na rin natin ng sili. Tapos haluin lang natin. Tapos maghintay ulit tayo ng mga ilang minuto para mag-reduce at para mas lumapot pa ng konti, ihabol natin yung inihaw mamaya. Bago natin ihulog yung inihaw na karne, timplahan natin panghuling beses ng pampalasa, chicken powder, paminta, at konting asin. Hintayin lang natin mag-reduce pa ng konti yung sauce, tapos lagay na natin yung karne. Yan mga Kabs, okay na to. Pwede na nating ihulog yung ating inihaw na liempo dito. Yan oh. Yan ang twist natin today. Inihaw na Bicol Express version natin, tol.
Wow! Napakaganda naman ang itsura niyan, tol!
Kompleto na, no? Eto, tol. Pagagandahin pa natin. Plating na lang ang kulang, tsaka kanin. Manganta na.
Ay, yun ang in- pinaka inaabangan ko dyan, tol.
Ito na, oh.
Let's go na!
Let's go!
Let's go!
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Kabs!
Ito na yung spicy na ginataan version natin na parang Bicol Express na rin. Ayoko lang siyang tawagin Bicol Express, tol, kasi hindi naman siya one hundred percent legit.
Oo. Mhm.
Pero ayan yung twist natin for today.
Oo, tol.
Liempo.
Yung itsura pa lang, tol, napakasarap ng pagmasdan. Punong-puno ng kulay.
Oh, tol. Tsaka ano, tol, nagmamantika talaga.
Yun na nga.
Pinagmantika na yung gata, pinagmantika pa yung taba. Pero bago natin i-discuss yun, tol, <laughs> mag-number two na tayo.
Parang, <laughs> parang kinabahan ako bigla.
So mag-soft drinks muna tayo, pampadulas. Let's go.
Cheers! Hmm.
Parang tinakot muna. <laughs>
Bago mo ko pakainin, tinakot mo ako eh.
Eh, umpisahan ko na dito sa inihaw na twist natin, tol. Oh, tigisa tayo.
O, tigisa tayo.
<laughs> May kasama. O, hindi sumama.
Wala, bibitaw yan. Bibitaw.
Oh, cheers!
<laughs> Cheers!
Salt and pepper. Grilled liempo. Mm.
Mm.
Mm. Mm. Iba pa rin talaga pagka ano lang siya. Pag plain lang, no? Salt and pepper lang siya.
Mm.
Wala kang magarbong ingredient na nilagay. Hindi mo nalagyan ng toyo mansi. Although, syempre, masarap din yung toyo mansi. Pero yung natural, tol, eh. Salt and pepper. Tapos yung lasa lang ng baboy talaga.
Tsaka naging crispy rin yung balat, tol, ha?
Mm-hmm. Smoky, tamang alat lang, tsaka tamang spice ng pepper. Perfect.
Tol, pumiperfect ka agad.
Mm.
Toppings pa lang ito.
Oo nga pala. Meron pa nga palang Bicol Express.
Oo. Mm.
Eh, sabay ko lang ng kanin. Sarap nun eh. Ito yung tol. Yung sinasabi ko sa'yo, nagmamantika. Galing yan sa gata at saka sa taba ng baboy. Hindi kita tinatakot tol ah. Yun lang talaga yung ginawa natin.
Mm.
Pinagsama yung inihaw at saka yung taba. Pero may gulay, tol.
Oo.
Oh. Hmm?
Yung gulay na pinagmalaki mo, nagmamantika din. <laughs> Hindi maanghang.
Hindi.
Dito yan, may ano, may, may nalaglag na ano. Hmm, tikman ko ngayon to.
Di ba? Hindi naman maanghang. Hmm. Mm.
Tol, iba talaga dating, no? Pagka, syempre yan, may gata.
Mm.
Tapos yung texture nung taba. Tapos yung inihaw sasama pa.
Yun yung combination, tol, na masarap talaga sa bibig.
Oo.
Kumbaga, smoky na siya, creamy pa siya. Pero may gulay yan, tol.
Ayan, no? May gulay. Nagmamantika nga lang yung gulay. Eh, may, may dumi, may ano.
<laughs> Hindi yun dumi.
<laughs> Ha?
Kasali yun. Siling pangsigang lang yun.
Hindi. Hindi kasali yun. Mm.
Eto, meron akong tinabi dito, yung parang, kumbaga parang chicken oil, kung inasal. Pero ito din yung sabaw niyan. Kasi nga, nagmamantika ang uh, ini-aim nating makuha ang version. Ito nga siya. Mm. Hindi siya yung typical na Bicol Express na kilala mo, no, tol? Yung puti na mumuti.
Oo.
Talagang creamy yung dating sa picture pa lang.
Tsaka yun nga, tol, yung twist na merong inihaw na medyo may, may crispiness, di ba?
Gata-gata talaga. Mm. Mm. Mm.
Wala yun sa pangkaraniwang Bicol Express. Kaya tama yung sinabi mo kanina na parang nagdadalawang isip ka kung tatawagin mo bang Bicol Express to.
Mm. Hindi kasi siya legit. Kumbaga may kamatis pa nga yan eh.
Mm.
Tapos lagyan pa natin ng sarsa natin. Ayan.
Lagyan natin. Yan. Hmm, nakalimutan natin magkwento tol ah.
Bakit mo kinain yung dekorasyon?
Pagkain mo.
<coughs>
Sili yung kasama yung sa Bicol Express.
Kasali ba yun? Akala ko dekorasyon lang yun eh.
Mm. Meron yan, green tsaka pula na sili.
Kaya yung mga nakuha ko rin, tinatanggal ko eh.
<laughs> Hindi yung dumi, ang dami mo naman nilagay dyan.
Hoy, ito naman pinakita mo pa eh.
<laughs> Ang dami yung tinabi. Kanino pa ginagawa yan?
Hindi. Ewan ko, saan galing yan?
Mabalik natin yung last episode natin ha. Kung hindi nyo pa napapanood, mga meron nakakatuwang nangyari doon. May sumayaw, tol.
First time yata yun, tol.
Napapareact na lang siya eh. Meron kaming bagong segment na attend dance check.
Dan.
Sa pagkakataong ito, dahil backyard to, wala tayong attendance check. Pero abangan nyo yung susunod na episode.
Oo. Uy, sumayaw ulit?
Sumayaw ulit, tol. Sumayaw ulit. Nangyari na yun eh.
Nangyari naman.
Oo, eh, papalabas namin bukas ba? Nakakasunod nito.
Hmm, daming natuwa ron, tol. Doon sa dance na yun, attendance check.
Mm. Mm. Galing, dating dancer kasi yun eh.
Oo, nabasa ko rin yun sa title. Hindi, tol, kanina, nasa biyahe kami. Sabi niya, sa susunod, mag-ready ako ng mga magagandang steps.
Sinabi mo yun?
Sinabi. <laughs> Ikaw naman, gusto ko bang isurprise yung Cubs Nation? Kasi sabi niya, tol, ayokong ma-disappoint yung Cubs Nation sa akin.
Oh. Oh. <laughs> Gusto na tuloy kumain. Ginisa mo kasi. Ay nga pala, maisingit ko lang ha.
Hmm.
Gusto ko lang batiin at i-shoutout ang aking kapatid, ang aking ate, Ate Tet, na nandyan sa Canada ngayon.
Hmm. Uy!
Yun, malamig dun, tol.
Malamig talaga ron, Ate Tet. Malamig dyan, maraming jacket dyan. Huwag mo nang padala. Ang init dito. Ang init dito.
<laughs> Kasi Darla, yun, anak niya, pamangkin ko, nandun sa Canada. Ate Tet and Darla. Hmm, baka magselos naman isang ate, teka lang.
Oh.
Ate Juby, tsaka si Kuya Roy.
Nasaan naman sila?
Yan. Alabama, U S A.
Uy, yun, Alabama.
Nandito sila nung one million tayo eh.
Oo.
Hmm.
Tinawid mo na rin lang sa U S A.
Hmm.
Siyempre, huwag natin kalimutan si Tata.
Oo naman, San Diego yun.
Ta!
San Diego, California. Ta!
Ta! Gusto ko lang sabihin sa'yo, hindi man ako nakapag-comment, pero ako unang nanood nung upload mo.
Na, una-una ako mag-comment sa'yo. Nauna ako nanood, ta!
Ta, huwag kang maniniwala. Ako, pinanood ko talaga ng ano. Tamo, inunahan mo pa ako.
<laughs>
Buong puso kong pinanood, ta. Talagang na-appreciate ko.
Mm. Meron po kasi kaming chatroom ni Tata at saka ako. Kami lahat na pinag-uusapan namin yan, di nag-a-upload. Ayun, nag-upload na mga Kabs. Silipin nyo, si Tata.
Oo. Ganda nung pinuntahan ni Tata ron, tol.
Oo, oh, para siyang ano, bancheto, parang ganun, parang food park.
Oo. Sabi, sabi nga ni Tata, nakatatakam. Sabi niya ganun, di ba?
Mm-hmm. Halo-halong pagkain, tol. Iba-ibang bansa.
Mm-hmm. Oo.
Mga Kabs, supportahan natin si Tata.
Mm-hmm.
Yung mga bago natin Kabs, no? Yung mga dumating nung one million plus na, na malamang din nyo na nadatnan si Tata.
Mm.
Tata po ay nasa Amerika na.
Wow.
Dati siyang kasama natin dito sa backyard. Kaya lang long distance na, kaya hindi natin magawa yung backyard cooking na kasama siya. Malayo na siya eh.
Parang naiiyak ka na naman.
Oh, <laughs> baka maiiyak.
Ha?
Bakit ako maiiyak?
Eh, pinag-uusapan si Tata eh.
Oh!
Oh.
Hello, Ta! <laughs> Maiiyak. May miss you, Tata.
Hmm.
Lagi ka namin pinagkukwentuhan dito. Ikaw nga lagi naman ng storya namin eh. Inaasar ka namin, hindi mo lang alam. Ang dami sinasabi ni Jumbo sa'yo. Off cam.
Layo, tol.
<laughs>
Alam mo ba, tol? Alam mo ba, sabi ni Jumbo kanina, habang nasa biyahe kami, sabi niya, meron pa.
Mm. Meron din naman.
Alam mo, boy, si Tata, doon ako nagpaturong sumayaw. Magaling din daw sumayaw si Tata.
Kaya magsisend ng video si Tata, papakita natin dito sa...
Paano?
Oh, pagka, sa susunod na pagkakataon, no?
Tama. Mm.
Baka mag-send ng video si Tata na sumasayaw siya.
Sige, sige. Hintayin natin sumagot. Kapag sumagot, ipipin natin dyan sa baba, ng comment section.
Mm. Oo.
Tinatanggap kaya niya yung hamon?
Sabi, sabi ni Jumbo eh. Magaling din daw talaga sumayaw si Tata.
<laughs> Eh, mag-upload nga, di makapag-upload, sasayaw pa.
Eh, syempre, mag-upload ka, mag-shoot ka pa, mag-edit ka pa. Di ba? Eh, yung pagsayaw, tol, kahit, di ba, habang naliligo ka, oo.
As is, no? Oo, as is na yun eh. Ba, pagka-click mo, yun na yun.
Mm.
<laughs> Ang layo na ng narating natin. Balik tayo dito sa Bicol Express. Nakakatuwa nga sigurong isipin na pwede tayong pumuntang Bicol someday.
Mm.
Kaya bago pa tayo makapunta doon, eh nagluto muna tayo dito <laughs> sa backyard natin ng Bicol Express.
Mm. Ay, may sinabi rin sa akin si Jumbo kanina.
<laughs> Dami naman sinabi niyan.
Oo, oh, dami.
Oh.
Habang nasa biyahe kami.
Mm.
Sabi niya, alam mo ba, boy, yung Bicol Express, hindi nag-originate sa Bicol yan.
Totoo naman.
Oo, sa Maynila nag-originate yan.
Mm.
Sabi niya gano'n sa akin.
Totoo naman. Mm.
Kasi ang, uh, ang kaisipan at kaalaman ng karamihan, dahil Bicol Express siya, galing siya sa Bicol.
Oh, kasi Bicol yung pangalan. Pero galing sa ano, sa tren.
Oo, pero hindi pala. Oo.
Mm, kasi express eh.
Galing, daming alam ni Jumbo ngayon.
Mm. Mabalik tayo ng Bicol Express, tama, na sa history nila ng uh, culinary is doon nga daw sa train station.
Mm. Sabi pa nga ni Jumbo, tol, nineteen seventies daw yun.
Mm. Wow!
Oo.
Kompleto yun po ah.
Sabi niya.
Salamat, Google. Salamat, Google.
Then nung una daw wala naman talagang pangalan.
Oo.
Kumbaga napapakaripas ng takbo kaya minsan Bicol Express, mga ganun.
Oo.
Iba-iba eh. So yun. Pero ang original na yun, wala namang kamatis, walang kahit yung mga pinaglalagay natin dito katulad ng inihaw, hindi yan ganun.
Mm-hmm.
Team Canlas T V lagi may twist. Yun lang naman yun.
Ay! Sabi ni Jumbo.
Mm. Mm.
Speaking of twist daw, sa susunod na backyard daw, itatry niya raw magpakita ng sayaw na twist.
Mm. Ay, maganda yun.
Sabi niya.
Mm.
Oo.
Baka kung saan pa umabot yung mga pinagsasabi ni Jumbo. <laughs> Siguro nga, hindi na muna, no? Kasi tingnan mo yung kanin.
Mm.
Kasi parang isang kalderong maliit yung kanina. Parang mauubos na.
Pero ngayon, wala na, tol.
Saka siyempre, ayaw natin mapasobra sa mga ganyan. Ito, ini-enjoy lang natin, nakasama kayo for the, para magandang panoorin.
Mm.
Parang kumbaga for the YouTube show natin.
Yan.
Yan. So sa amin, natutunan kayong bagong twist. So nakasanayan yung Bicol Express. Pwede nyo namang subukan. Tingin ko naman, magugustuhan nyo.
Mm.
At syempre, pwede rin kayong ngumiti kapag nasarapan kayo.
Mm.
May laman pa. Dahil ang ngiti ay nakakahawa naman talagang talaga.
Mm.
Pinaba ko tol para malunok ko ha.
Mm.
Kaya, ngiti-ngiti lang tayong palagi. Katulad ni Mayor. <laughs> Bilis. <laughs> Nahulaan. So, tatanong ko pa ba, anong ngiti yun, tol?
Hindi naman siya narinig eh. Tanong mo, tol.
O, sige. O, anong ngiti yun, tol?
Yung ganon?
Mm.
Meeting Express.
<laughs> Spoiler si Jumbo. <laughs> Sige.
Mali, no? Hindi marunong. Sa susunod na bumiyahe kami ulit, ako naman ang magsasalita dyan. Huwag mo inuunahan yung mga jokes ko, ha.
O, sige na. Ito po si Cubs Test.
At ako po si Mayor T V.
At ito po ang T C T V two K twenty-four sa backyard na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Yan. Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Rule number two.
Cheers!
Cheers!
Uy!
Manyaman!
Kenny!
Masiramon!
Ah! Ano yan?
Ano yan?
Ano, paano yung, ano, dito?
Hindi ko alam eh.
Oh, dito na lang. Dito!
<laughs> Dito! Bye! Peace out!
Peace out! Ano yan?
Ngiti-ngiti pa dun. Alam mo yung parang mga ano, beetle?
Baka si John Lennon yan.
<laughs> Beetle? Ah, sige na, magpapaalam namin. Ba, eh, takpan nyo na.
Bakit ako ikaw?
<laughs>
Wala tumayo eh.
Siya lang magtatakip kasi marami pa siya ikukwento.
<laughs>
너만의 온기로 날 안아주겠니?